Anong bakit? Ibabalik ko to sa kanya. Tabi nga. Hoy, Pulube, ito ang bayad mo.
Bakit po, sir?
Ha? Pulubi? Pinapasok ni Rian sa coffee shop ko. Nakakainis naman. Rian, bakit mo pinapapasok yung pulubi na customer? Umihi lang ako saglit, tapos may pulubi na nagkakape dyan.
Sir, customer din po yan. Isa pa, nagbabayad naman siya ng tama kung anong order niya.
Alam mo, tinayo ko itong coffee shop na ito hindi para sa mga pulubi na yan. Ano na lang ang sasabihin ng ibang customer natin pag nakita yung mga pulubi na yan dito sa loob?
Pasensya na po, sir, pero pwede naman po siyang patapusin sa pagkakape. At malamang aalis din yan. Kawawa naman din kasi kung papalabasin din natin agad. At isa pa, nagbayad din siya ng tama.
Alam mo, Rian, kapag isa kang negosyante at maawain ka, alam kong hindi ka yayaman. Pag negosyante ka, dapat kasing tigas ng bato ang puso mo. Asan nga palang binayad niya?
Andito sa kaha, sir, itong mga barya.
Tumabi ka nga dyan, akin na yung mga barya.
Bakit po, sir?
Anong bakit? Ibabalik ko to sa kanya. Tabi nga. Hoy, Pulube, ito na yung pinambayad mo.
Bakit po, sir?
O ito ang pinambayad mo. At lumabas ka na rito. Nakakadiri ka.
Pero sir, nagbayad po ako ng tama.
Oo nga, nagbayad ka ng tama, pero hindi ka welcome sa coffee shop na ito. Pangsosyalin ng coffee shop na ito. At hindi ito pang squatter. Kaya umalis ka na dito bago ka pa makita ng mga regular customer ko dito.
Ah, sige po, sir. Lalabas na lang po ako.
Hoy, huwag ka na bumalik dito. Kahit kailan. Squatter na to. Uy, Rian, may customer.
Good morning, sir.
Huwag kayong kumilos ng masama. Ilabas niyo lahat ng pera dyan sa kaha.
Rian, sige na. Bigay mo na sa kanya lahat ng benta natin.
Bilisan niyo na, habang wala pang tao. Parang may papasok na na customer. May papasok na customer. Huwag na huwag kayo magpahalata ha. Kundi lagot kayo sa akin.
Manager, kulang ng piso ang binalik mo sa akin.
Ah, sorry sir. Hindi ko po kasi nabilang na maayos kanina yung mga barya bago ko binalik sa'yo.
Tika lang, kanina masungit ka sa akin. At sabi mo, wag na akong bumalik dito kahit kailan.
At ngayon, bigla ka na lang bumait, Sir Manager. At parang namumutla kayong dalawa na parang may kinakatakutan. Hoy ikaw, anong ginagawa mo sa dalawa? At ano yung tinatago mo sa damit mo?
Ah, sir, kamay lang po ito.
Ah, Mamang Pulubi, balak niya po kaming nakawan.
Aha, kung ganon, arestado ka sa akin. Miss, tumawag ka na ng pulis.
Hello, police station. May ipapahuli po kaming tao. Balak sana kaming nakawan.
Salamat, Mamang Pulubi, at patawad sa inasal ko kanina. Gusto mo magkape muna tayo?
Sapat na yung pasasalamat mo, sir. Dati po pala akong sundalo na nag-early retirement. Kaya lang, yung naubos yung pira ko, nung nakuha ko bilang pagkasundalo, iniwan na rin ako ng misis ko. Kaya ito, palaboy na ako ngayon.
Masakit pala ang naging kwento ng buhay mo, sir. Kung gusto mo, magtrabaho ka na lang sa akin. Palagay ko, kailangan ko ng gwardiya dito. Okay lang ba sa'yo, sir?